Ang paggawa ng Prosperity Bowl ay isang tradisyon na may layuning magdulot ng kasaganaan at kabutihan sa buhay. Ito ay isang paraan ng mga tao para hilingin ang swerte at magkaroon ng magandang kapalaran sa mga susunod na taon. Ang Prosperity Bowl ay karaniwang ginagawa sa mga bisperas ng bagong taon, kung saan ang mga sangkap na nagpapakita ng kasaganaan at kabutihan ay inilalagay sa isang mangkok. Ito ay isang simbolo ng pag-asang magkaroon ng maayos na pamumuhay at tagumpay sa mga darating na panahon. Maaaring magkaroon ng iba't ibang mga sangkap ang Prosperity Bowl, depende sa kulturang pinagmulan o personal na paniniwala ng mga gumagawa nito. Ang ilan sa mga karaniwang sangkap na inilalagay sa Prosperity Bowl ay mga prutas, gulay, pera, at iba pang simbolo ng kasaganaan at swerte. Ang paggawa ng Prosperity Bowl ay isang paraan ng mga tao upang magpasalamat sa mga biyaya na natanggap nila sa nakaraang taon at magdasal para sa mga magandang pangyayari sa darating na taon. Ito ay isang pagkakataon para mag-focus sa positibong bagay at magkaroon ng positibong pananaw sa buhay. Ang paggawa ng Prosperity Bowl sa bisperas ng bagong taon ay mahalaga dahil ito ay nagbibigay ng panahon para mag-reflection at magpasalamat sa mga biyaya at tagumpay na natanggap sa nakaraang taon. Ito ay isang paraan ng pagpapahalaga sa mga positibong pangyayari at mga bagay na nagdulot ng kaligayahan at kasaganaan sa ating buhay. Ang Prosperity Bowl ay nagbibigay rin ng pagkakataon para mag-set ng mga layunin at mga pangarap para sa darating na taon. Sa paglalagay ng iba't ibang mga sangkap na nagpapakita ng kasaganaan at swerte sa mangkok, tayo ay nagpapahiwatig ng ating mga hangarin at dasal para sa tagumpay at magandang kapalaran sa mga susunod na buwan. Ang proseso ng paggawa ng Prosperity Bowl ay nagbibigay din ng pagkakataon para mag-focus sa positibong pananaw at magpalaganap ng mga mabubuting enerhiya. Sa pamamagitan ng paghahanda ng Prosperity Bowl, tayo ay nagbibigay ng oras at pagsisikap para maghanda at magtanim ng mga positibong pag-asa at paniniwala na magdadala ng kasaganaan at tagumpay sa ating buhay. Sa kabuuan, ang paggawa ng Prosperity Bowl sa bisperas ng bagong taon ay isang tradisyon na nagbibigay ng pagkakataon para magpasalamat, mag-set ng mga layunin, at magpalaganap ng positibong enerhiya para sa kasaganaan at kabutihan sa darating na taon. Naway maging masagana ang pagpasok sa ating ng taong dalawang libo't dalawampu't apat. Have a nice day everyone. Muli, kung bago pa lang kayo sa akin channel, huwag pong kalimutan mag-subscribe, paki-like and share na rin po ninyo. God bless po everyone.